Nako, isang mapanindig balahibong misteryo ang pagkawala ng mga sabungero. Mahigit tatlumpu at posibleng higit pa raw sa isandaang katao ang nawawala. Dahil dito, D O J, P N P at Philippine Coast Guard nagsanib puwersa. Pati Kongreso ay bubuksan na rin ang kaso. At hindi lang yan, pati si Chavit Singson ay nagsalita na rin. Sangkot nga ba si Singson dito? Bago natin ipagpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel dahil laking tulong na yan sa aming mga content creator. Noong twenty twenty-two, unang lumabas ang balita. May walong sabungero raw ang missing. Hindi ito agad pinansin ng marami, akala ng iba baka nagtatago lang, baka may atraso. Pero hindi nagtagal lumipas ang mga buwan, nadagdagan ng nadagdagan pa ang bilang ng nawawala. Naging twenty, tapos thirty. Hanggang lumubo sa thirty-four na katao ang hindi pa rin natatagpuan hanggang ngayon. Ayon sa ilang mambabatas, posible raw umabot sa mahigit one hundred katao ang nawawala. Lahat sila may kaugnayan sa sabong, lalo na sa online sabong. Makikita natin dito kung paanong isang libangan, isang bahagi ng kulturang Pilipino, ay naging sentro ng krimen, takot at kawalan ng hustisya. Ah, hindi lang ito kaso ng mga nawawala, ito rin ay patunay na may mga malalaking sindikato ang sangkot dito. Mga kilala at maimpluwensyang mga tao ang may kayang gumawa nito. Dahil sa lumalaking bilang ng nawawala, kumilos na ang Department of Justice, D O J. Nagtayo sila ng Interagency Task Force kasama ang Philippine National Police, P N P, Philippine Coast Guard at C I D G. Tila nagsanib puwersa na ang tatlong ahensya ng gobyerno sa Taal Lake sa Batangas. May hinala kasi na doon itinapon ang mga bangkay ng ilang biktima. Gumamit sila ng drone, sonar at underwater equipment para maghanap. Isa itong sensitibo at delikadong operasyon. Ayon sa D O J, tuloy-tuloy pa rin ang kanilang investigasyon. Hindi raw sila titigil hanggat walang malinaw na kasagutan. Mahanap man o hindi ang mga katawan, ang mahalaga raw ay may hustisyang makamit. Regular din daw nilang kinakausap ang mga pamilya ng mga nawawala. Pero syempre, iba pa rin ang sakit na nararamdaman ng mga naiwang pamilya. Araw-araw silang umaasa. Araw-araw silang nagtatanong kung nasaan na ang kanilang mahal sa buhay. Ang patuloy na operasyon ay nagbibigay pag-asa, pero sapat ba ito? Ang tanong ng marami, bakit ngayon lang? At bakit tila may kabagalan sa paghahanap ng hustisya? Habang gumagalaw ang D O J, hindi rin nagpahuli ang Kongreso. Muling binuhay ng Congress ang investigasyon ukol sa mga nawawalang sabungero. Ayon kay Congressman Bienvenido Abante, matagal na niyang tinutulan ang online sabong.
Sinabi rin niya na simula nang buksan ang Manila Cockpit Arena, unti-unti na raw may mga nawawala. Sa una, walo lang. Pero dumami ito ng dumami. Posible raw na higit isang daan na ang nawawala. Ang mas nakababahala, wala pa ring malinaw na resulta ng investigasyon. Walang nakakulong, walang opisyal na inaakusahan. Lahat ay haka-haka pa rin. May mga tanong din ukol sa papel ng ilang miyembro ng kapulisan. May mga paratang na may ilang pulis na hindi lang tagabantay ng batas, kundi sila mismo ang naging judge at executioner. Isang malalim na isyu ito sa integridad ng ating sistema. Samantala, hindi pa rin maiiwasan ang pangalan ni Atong Ang, isang kilalang gambling operator. Ayon sa isang whistleblower na kilala sa alias na Totoy, si Atong Ang at Gretchen Barretto raw ang responsable sa pagtatapon ng mga bangkay sa Taal Lake. Ngunit ang dating gobernador na si Chavit Singson ay nagsalita na rin. Ayon sa kanya, kung titindig ang mga testigo, posibleng makasuhan at makulong si Ang. Pero may babala rin si Singson kapag pera na ang pumasok, nababaligtad ang mga testimonya, nababayaran ang mga testigo, nawawala ang katotohanan. Dahil dito, mas lalong lumalalim ang isyu. Hindi na lang ito simpleng investigasyon. Ito ay laban ng katotohanan laban sa salapi. Laban ng may hirap laban sa makapangyarihan. Makikita natin kung paanong ang mga makapangyarihang personalidad ay may impluwensyang kayang manipulahin ang sistema. Sa ganitong kalakaran, sino pa ang paniniwalaan ng taumbayan? Sa dami ng nawawala at sa kabiguan ng sistema na maglabas ng malinaw na resulta, maraming tanong ang dapat sagutin. Bakit tila walang takot ang mga nasa likod ng krimeng ito? Bakit parang walang nangyayari kahit may investigasyon? May mga pinoprotektahan ba? At hanggang kailan maghihintay ang mga pamilya ng mga nawawala? Ang mga kasong ito ay malinaw na nagpapakita ng mga kahinaan ng ating justice system. Kapag may pera ka, kaya mong patahimikin ang katotohanan. Kapag may koneksyon ka, kaya mong umiwas sa pananagutan. Ito ang realidad na pilit nating nilalabanan. Pero paano kung mismong sistema ang may problema? At dito pumapasok ang responsibilidad ng publiko. Hindi pwedeng manahimik. Hindi pwedeng palampasin. Kailangan nating manindigan. Kailangan nating magtanong, mag-ingay, at manindigan para sa hustisya. Pero para sa mga karaniwang mamamayan, hindi ito malayong isyu. Dahil kung ito ay pwedeng mangyari sa kanila, na may koneksyon, may trabaho, may pamilya, paano pa ang mga ordinaryong tao? Ang pagkawala ng sabungero ay hindi lang tungkol sa libangan. Isa itong simbolo ng kawalan ng hustisya sa ating bansa. Sa isang lipunang dinidikta ng kapangyarihan at pera, ang tanong ng masa, May boses pa ba kami? At sa panahong ito ng social media at teknolohiya, may kapangyarihan tayong gamitin ang ating boses para magtanong, magprotesta, at ipahayag ang ating pakikiisa sa mga pamilya ng nawawala. Ang bawat pangalan ng nawawalang sabungero ay hindi lang bilang sa listahan. Sila ay mga anak, ama, kaibigan, kapatid. Sila ay mga Pilipinong may karapatang mabuhay. At sa paggunita natin sa kanila, dala natin ang panawagan para sa hustisya, para sa katotohanan, at para sa pagbabago. At kung ikaw ang tatanungin, paano natin masisiguro na ang paghahanap ng hustisya ay hindi lang palabas? Paano natin mapapanagot ang mga tunay na may sala kung sila rin ang may hawak ng kapangyarihan? At higit sa lahat, paano natin maibabalik ang tiwala sa sistemang matagal nang pinagdududahan? Ang kaso ng mga nawawalang sabungero ay paalala sa atin na ang hustisya ay hindi dapat para sa may kaya lang. Ito ay karapatan ng bawat Pilipino. At kung hindi natin ito ipaglalaban ngayon, kailan pa? Salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-like at mag-share sa ating video at mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong upload na video. Maraming salamat.